Barangay Rosario, nandito kayo siguro no, dahil interesado kayong marinig kung anong kayang dalhin ng Kaya This team sa lamesa. Tama po ba ako? Gusto niyo marinig kung anong pwede namin magawa para sa Pasig? Kaya ang isa sa pangarap namin, magpatayo ng isang 11-story na ospital na lahat na nandun na. Gusto ko lang kasi talagang kung mapatotohanan ba or chismis ba talaga siya. Kasi narinig ko, pag dinala ka sa ER, sa PCGH or sa Child's Hope, minsan nasa monoblock daw, tapos nakaswero. Totoo ba yan or hindi? Totoo, ha? Ah, okay, sa inyo nang galing yun ha, kasi naka-record, no? At least hindi ako mababash kayo yun. <laughs> Hindi. Hindi, kasi syempre gusto natin, pag dinala kayo sa ER, di ba pag dinala kayo doon, may sakit na kayo, pahihirapan pa ba kayo? Kaya tayo magtatayo or pangarap namin magpatayo ng isang 11-story na ospital. Para pagdating nyo doon, aasikasuhin kayo kaagad. Hindi kayo naka-monoblock, nakakama na kaagad, may stretcher na naka-ready na para sa inyo. Siyempre, ang sabi kanina, may CT scan, may MRI, laboratory, hindi na maghihintay ng oras. Dapat kaagad, no, 24/7, magagamit nyo yung mga facilities natin dun sa ospital na yon. O, dito naman ako banda, para parang hindi na pabayaan, dun ako sa dulo. No? Yan, dito naman ako, ayan. Sinas, baka sabihin nyo si Ate Sara nangangako na yung ospital natin, 2 years lang magagawa. No? Baka sabihin nyo, imposible, 11 story magagawa, 2 years lang. Kami po eh, builder-developer. Last year, meron po akong project sa Manila na ospital. 11 story din siya. Last year ko inumpisahan, ngayon taon na to, tapos na siya, kompleto na siya. Kaya yung 2 years, hindi pangako. Kayang-kayang gawin kasi kaya din. Yan. Kasi alam ko, naniniwala ako, kaya kayo nandito dahil gusto nyo marinig ko ano yung sasabihin namin. At pagtapos ng salita namin, naniniwala kayo kung ano yung gusto namin mangyari para sa Pasig. Maaari po ba na samahan nyo kami sa laban namin na to? Hindi lang para sa Team Kaya This, pero sa bawat isang Pasigueño, sasamahan nyo kami, Barangay Rosario, sa laban na to? Are you ready for change? Sama-sama tayo!
Magandang gabi, Barangay Rosario. Thank you.
Barangay Rosario, ang susunod na mayor ng lungsod ng Pasig, Mayora Ate
Oh, isa pa. Wait. Isa pa. Meron pa ako. Pahabol. Parang nakita ko, parang wala kayong covered court dito.
Ay!
Wala.
Teka.
Wala. Ano? Eh, alam mo, parang nakikita ko dito, banda. Tingin nyo. Barangay Rosario, tingin nyo dito. Barangay Rosario, ano, covered court. Ha? O, yun, oh, nagtuturo na si Kuya. Dito, dito. Pwede naman, sa tingin nyo pwede? Tulungan nyo kami. Gagawin na yan ating covered court dito banda sa area nyo. Okay? Magandang gabi ulit, Barangay Rosario.